Magandang araw mga bata! My name is TeacherMarj. For today's episode, samahan niyo ako sa isang masayang paglalakbay para kilalanin ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. May mga hayop, prutas, bulaklak at marami pang ibang simbolo ng ating pagiging Pilipino. Handa ka na ba? Tara at tuklasin natin ang mga ito sa isang makulay at masayang paraan. Unahin natin ang ating pambansang watawat. Ito ay ang watawat ng Pilipinas. Ulitin nyo nga, watawat ng Pilipinas. Pula, puti at asul ang kulay. May araw at tatlong bituin na sumisimbolo sa ating bansa. Susunod naman ay ang ating pambansang awit. Ito ay ang LupangHinirang. Ulitin nyo nga, LupangHinirang. Hindi ito bayang magiliw. Ang ating pambansang awit ay LupangHinirang. Inaawit natin ito tuwing flag ceremony bilang tanda ng pagmamahal sa Pilipinas. Susunod naman, kilala nyo ba ito? Ito ay si Dr. Jose Rizal. Siya ang ating pambansang bayani. Siya ay isang matalino, matapang at mapagmahal sa bayan. Susunod naman, alam niyo ba kung ano ang hayop na ito? Ito ay isang kalabaw. At ito ay ang ating pambansang hayop. Ang kalabaw ay malakas at masipag. Tumutulong ito sa mga magsasaka sa bukid. Susunod naman ay ang ating pambansang ibon. Ang tawag dito ay Philippine Eagle o tinatawag din itong haribon. Malaki, matapang at bihira lang makita dito sa Pilipinas. Susunod naman, alam niyo ba kung anong klaseng puno ito? Ito ay isang puno ng nara. At ito ang ating pambansang punong kahoy. Ito ay isang matibay at magandang puno na sumisimbolo ng katatagan ng Pilipino.
Susunod naman, tignan nyo ang inyong screen. Napakagandang bulaklak, hindi ba? Ito ay ang pambansang bulaklak, ang sampaguita. Ito ay maliit, puti at napakabango. Simbolo ito ng kalinisan at kabutihan. Alam niyo ba kung anong prutas ito, mga bata? Ito ay ang ating pambansang prutas, ang mangga. Paboritong prutas ng mga Pilipino, matamis at masarap lalo na tuwing tag-init. Susunod naman, mahilig rin ba kayong sumayaw? Ito ang ating pambansang sayaw. Ang tawag dito ay Karinyosa. Sayaw na may galaw at lambing at hiya, ipinapakita ang kabaitan ng mga Pilipino. Sino naman dito na ang paboritong pagkain ay isda? Ito ang ating pambansang isda. Ang tawag dito ay bangus. Masarap, malasa at karaniwang lutuin sa bahay ng mga Pilipino. At ang ating panghuli, ang ating pambansang laro. Ito ay ang arnis. Sabihin nyo nga, arnis. Ito ay isang laro at sining ng pagtatanggol gamit ang baston. Galing ito sa ating mga ninuno. Ulitin natin mga bata. Pambansang watawat, watawat ng Pilipinas. Pambansang awit, LupangHinirang. Pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Pambansang hayop, Kalabaw. Pambansang ibon, Philippine Eagle o Haribon. Pambansang punong kahoy, Nara. Pambansang bulaklak, Sampaguita. Pambansang prutas, Mangga. Pambansang sayaw, Karinyosa. Pambansang isda, bangus. At ang pambansang laro, arnis. Ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng maikling pagsusulit para malaman natin kung nakinig kayo sa ating aralin. Piliin lamang ang tamang sagot sa inyong screen.
Makinig ng mabuti. Para sa unang tanong, ano ang pambansang prutas ng Pilipinas? Sa titik A, saging. Sa titik B, mangga. O sa titik C, pakwan. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay B, mangga. Susunod na tanong, alin ang pambansang bulaklak? Titik A, gumamela. Titik B, sampaguita. O sa titik C, rosas. Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay B, sampaguita. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Sa titik A, Andres Bonifacio. Titik B, Lapu-Lapu. O sa titik C, Dr. Jose Rizal. Piliin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay si letrang C, Dr. Jose Rizal. Susunod na tanong, ano ang ating pambansang hayop? Titik A, ito ba ay kalabaw? Titik B, kabayo? O sa titik C, aso? Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay A, kalabaw. At para sa ating huling tanong, ano ang pangalan ng ating pambansang awit? Sa titik A, Bayan Ko. Titik B, Bayang Magiliw. O sa titik C, LupangHinirang. Ano ang inyong sagot?
Ang tamang sagot ay titik C, LupangHinirang.
You did a great job, kids! Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-aral, maging mabait, at tumulong sa bahay. At huwag niyo rin kalimutang i-like, share, at subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page, TeacherMarj Online Teaching. Hanggang sa susunod nating pag-aaral, I'll see you in our next class.
Hey kids! You're watching TeacherMarj Online Teaching.